Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po ay ipakita ko naman sa inyo yung mga nagdasal sa aking papa kasi po siya ay one year na mula nung nawala siya. Kahit one year na siya ay sariwa pa rin sa akin. Parang hindi ko pa rin maisip na wala na talaga si Papa. Ayan po ay anniversary niya, one year anniversary niya. Kaya po para sa akin ay kailangan ko siyang paghanda. Masakit man sa akin, ay kailangan niyang tanggapin namin. Ayan, yung mga kaibigan po ni Mama na nariyan na dyan para magdasal sa papa ko. Ayan, one year na po. Ayan, kaya meron konting salo-salo sa aming house. Yan po ay yung isa naming bahay kung saan nakatira din si Papa. Ngayon na ipag-isipan namin na ganapin siya dyan sa aming bahay. Sa aming pangalawang bahay na medyo malaki sa, sa naming bahay. Kaya po dyan ko ginustong pa celebrate yung one year anniversary ng papa ko. Ayan po yung kanyang food na pinaghanda namin. Ayan, sana ang mag-enjoy ang mga bisita. Ayan pa nga ang sister na lagi siya ang nag-aayos. Ayan si Kaden. Ayan po yung bahay namin na ginawa, pinagawa ko para sa aking mama at papa. Pero nagpapasalamat ako kasi naranasan naman ni Papa na tumira dyan sa bahay na yan. Mga kulang dalawang taon bago po siya nawala. Ayan, ang sarap ng mga pagkain niya, oh. Palabok, may kaldereta. Ah, ang sarap talaga sa Pilipinas. Ayan po yung pinaghanda namin sa kanya. Kaya, happy naman po yung mga bisita at yung mga nagdasal. Ayan, oh, sarap kumain ng mga pagkain Pilipino. Ayan po, ang dami nilang nahanda. Okay, ayan, may puto pa, may kalderetang bibi yata yan, may biko. Ayan, ang mga hinanda nila. Yan po ay nirequest ko na handa nila si Papa. Kaya, pinaghanda nila. Yan, sarap diba? Happy anniversary, Papa. Kahit masakit. Ayan po yung mga tao na nagpunta sa padasal ni Papa. One year anniversary niya. Ayan po, nagkakagulo sila. Nakakatuwa naman. <laughs> Kasi sabay-sabay sila kumain, nagsalo-salo. Sayang wala ako dyan sa Pilipinas. Pero ganun talaga ang buhay. Kasi kung nasa Pinas ako, kakasama nga kami, wala rin kami lahat ng meron kami ngayon. Kaya masakit man sa akin na hindi ko nakita si Papa. Ako magagawa, Lord. Kaya po pinaghahanda ko na lang siya Sa may anniversary niya. Ayan, ang aming munting bahay. Salamat po sa lahat na nagpunta. Sa susunod po ulit. Thank you so much. Ayan, isang kalderong kanin. Ayan, yung mga kapatid ni Papa at mga kapatid ni Mama ang nandyan. Alright. Thank you so much po sa mga nagbisita at nakisaya at nakipagdasal sa akin. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.